Yo! Nandito naman kami. Papunta kami sa White Island Beach. <laughs> Sa Burias Shoal. So guys, may konti kaming party. Party-party lang. Yung mga kasama namin, yung mga bantay dagat. Ang sasakyan namin ito, itong kariton. Lansa ba to? Bangka. Yate namin dito sa LGU. Papunta kami sa aming, doon sa floating namin. Doon kami mag party, pero nandyan pa rin yung, kasama pa rin yung social distancing. Kasi baka mapagalitan tayo sa ating head. Saka may face mask kami. Pero nandito lang. <laughs> Okay. Bira, bira. Ha!
A few inches later.
Ano na? Dami ang pakasyo. Ah. Ito kami guys. Punta na kami. Sa Chicago.
Dito na kami sa aming floating. Ah, dito na sila guys, oh, yung mga kasamahan ko. Oh! Baba tayo guys dahil may pipirmahan daw. May mga dokumento. Pang attendance.
Ako dito.
Kuyog man.
Nandito ang kapatid ko si Bangok. Siya ang nagmamaniho ng kuan, sinugba.
Kaon ta mga Mga guys, mga guys.
Kain!
Tama mo sugba. Kain tayo.
Iyo, social distancing. Oh! Nako. Pagalitan tayo natin mayor ngayon.
Oh, si Kamang.
Distancing, distancing. Siya si Ma'am Mama Riz.
Oh, siguro si Mama Riz.
Siya ang nag
Oh my God! Mag-vlog ko ani ba?
Dili eh. Okay man kay nag Christmas man ka.
Nabihan na okay na. Hali diri.
Five na may ko na.
Unya na nang vlog vlog.
Naman. Okay guys, dito lang kami sa yate dahil hindi sila nakapag-social distancing dito. Parang tiki-tiki talaga. Dito lang kami. Pupunta lang kami dito pagkainan na. Ha! May Bob Marley kami dito. Oh.
Ay, salamat managyad. Akong video mana. Ayaw na pa. Akong video mana. Mana akong video.
Ito guys. Ito yung makina. Yan ang engine guys. Saka dito, ito yung manubela. Dito dito ka umupo. Dito sa manubela. Ito na yung cambio. Cambio dito. Ito. Cambio. Saka doon, yung mga tripulante na yung maggawa ng mga pundo or angkor, angkla. Dito. Dito guys. Ito yung side. Saka doon sa ikas, mayroon ding allowance dito. Dito ka, pwede ka sumakay dito. Dito. Sa may hagdanan guys. Dalawa tong hagdanan. Hagdanan. Hagdanan pababa. Dito yun guys. Ito yung CR nila. CR. May mga life jacket pa dito. Ito pag magsi-CR ka. Ito ang ilaw. Yung ilaw nila. Pero walang laman. Dahil hindi na nag-activate ang solar. Yung CR nila. Yung lababo. Yung lababo. May cabinet pa sa taas. Yung paglagyan ng mga gamit ng mga plato. Yung mga plato. Yung timon. Yung konektado sa manubela. Ito. Guys, yung angkor, may angkor pa dito. Reserva na angkor. Dito. Yan ang patrol boat namin guys. Yung patrol boat namin.
Ito yung island guys. Yung tinatawag namin ng Burias Shoal. Yung White Island. Doon yung floating guard house namin. Saka yung pangalawa naming patrol boat guys. Kasi yung patrol boat namin tatlo. Ito fiber to, fiber. Ito yung White Island. Malapit lang sa yung old na floating guard house namin. Malapit lang. Dito kami nakakabit sa bago naming floating. Yung yate na sinasakyan namin, doon namin kinakabit sa bago namin floating. Ito. Ito guys, si Ronald Tan. Yung operator din. Operator ng patrol boat namin. Ito si Kayong, operator din.
Sniper na, sniper, sniper.
Operator na ay pang-apat namin na ano guys, pang-apat namin na patrol boat.
Operator wa.
Pero hindi namin dinadala dahil sobra na tong patrol boat. May dalawa naming patrol boat na service.
Dancer na to, itong dancer. Focus atong dancer.
Yung dancer namin guys, si ano, si Tanyo. Taga Pinales, Sinaloc, El Salvador City, Misor. Ha? Ayong! Yun si Kayong. Operator na isa naming patrol boat sa Mulugan. <laughs> Lahat kami dito guys, puro mga pugi. Oh, pugi yung hindi pa nauso yung tao. <laughs> Amo go. Go. Amo. Ay kok dia go. Nadia.
So guys, papunta sila sa tindahan. Doon sa tabi.
Ang iyong mukha ay kabisado na, hindi mabubura pagkat ito'y kakaiba. Oo, marami pa ng iba, ngunit ikaw lang talaga ang nag-iisa. Di ka man ginto pero ikaw ay mamahalin. Pagbigyan mo lang ako na ikaw ay mapasakin. Para bang nahulog ako sa mataas na bangin. Di ko na malayan dahil sa iyong mga tingin. Iyong katawan ay nakakatulala. Sawa mo ang aking pakiramdam. Pag ito, ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nag-away at nagkayamanan, ngunit walang umawat tayo nagkatuluyan. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Oh, aking binibini, ikaw ang pinipili sa
So guys, nakarating na yung pinag-utusan ng bumili ng soft drinks guys. Sila Tiago.
Sorry, ate. Pwede na ninyo nga. Ah, sana ka mo. Dito mo ko. Uli kami.
Ito.
Ano ba? Ako kablakano. Kadyo tingin siguro nga magingana sila kay di na mo makasugda. Kaya na raman eh. Siapa? Ah, may ko nakakumag tabako. Kasi ko magbayad pa ko. Pero maagi pa magkaso. Makaso pa mata. Duty beta.
Ito guys, pwede kayong pumunta dito maliligo.
Na, total.
Pero nandyan pa rin yung social distancing.
Maagi pa makaso.
Hanggang alas 5 lang. Pwede kayong
Ang imong kaso diya, illegal na. Oh, makabira ka din eh.
maliligo pero hanggang alas 5 lang.
Ako pangutana po diya, palupad sa kang LGU.
Dahil pinagbabawal, bawal na yung lagpas ng alas 5 guys. Dahil maraming mga
Pasagdan na puta.
magnanakaw dito sa sanctuary. Dahil sa mga sanctuary guys, maraming makukuha doon dito. Mga klase-klaseng isda.
Di ba makatuyod? Oh, kay naka kaduty beta.
Asa mo rap? Ah, magwag litson. Guys, dito na po yung litson namin. Parating na. Kunin nila yung rap. Si Jerry Django, kasama namin, taga PSP. Saka si Itor. Ito yun si Tinambunan, kasama ni Nandi, Nandi Balmoria. Saka dito si Nandi guys, yung
Say, gahin na to. Oh, lakaw siya oy.
second boat captain,
Nakay vlog wing?
Nandi Balmoria. Doon sa ano, hulugan yung grahe ng yate namin.
Jocabz TV mo. Imong vlog, wing. Tanaw to, tanaw to. YouTube ba? Jocabz TV ya, Jocabz ba?
Oh, sabot oh. Sabot.
Kami ni Jerome nga.
Up!
Tambay na araman man.
Dili na madaog na og di na latayon.
Nag-vlog mo kami pero
David.
Dito guys, pwede kayong maliligo dito. Walang bayad, walang entrance fee, wala. Pwede kayong umaga, alas 5 hanggat alas 5 ng hapon. Walang bayad to guys. May gwardiya pa. Dahil ipupromote naman dito guys, dahil may tourism dito nakalagay sa aming sanctuary.
Lubag na po muli oh. Dako kay bungag dili.
Walang bayad dito guys. Pero pag pumunta ka dito, bayad ka sa sasakyan ninyo. Kahit private lang.
Kita makatubang siya.
Andyan lang sa non tabi. Marami dyan. Tag 50 pesos ang kada bawat tao.
Oh. Pero ba ah.
Uwi na kami dahil inaabot kami ng bumagsak. Ang lakas ng hangin. Lipat kami doon sa breakwater guys dahil ang lakas ng hangin.
Medyo malaki-laki na yung alon.
One eternity later.
Hoy! Okay ka! Ayos lang! Pwede! Mol, mol! Magkain ka sa akin, atin, ma'am! Mol! Magkain ka! Ay, ma'am! Social distancing! Lalaki ng alon. Wah! Up! Nako! Ay! Ah! Ang lakas!
Sir, wala na okay. Duty ba mo niya?
Pero maglikwat no.
Ganihan ra gyud ko nimo ginabirahan ba?
Ah, sabod na. Kailang, eh.
Many unbearable hours later.
Hey guys, nandito na po ako sa aming bahay. Karating na po dito sa aming pamamahay. Hindi kami nagtagal doon sa island kasi ay nabutan kami ng hangin. Salamat kami kay Sir Andrian Uli Gabuli, yung head namin. Salamat sir sa konti ninyong budget para sa konting salo-salo namin doon sa floating. Kay Sir Alan, salamat Sir Alan Bauyo sa kanyang pagmamaneho ng aming yate. Saka kay Ma'am Maris, salamat din. Maraming salamat sa binigay nila ng mga canned goods. Ito.
Hindi ko lang isa-isahin to kasi mga kwanto, mga pang Noche Buena, pamasko. At saka binigyan kami ng wallet. Ito. Maraming salamat sir sa inyo. Saka yung mga kasama namin. Salamat. At saka Janris Vlog. Dong, kumusta? Kumusta mo diya tanan? Sila ni Ilondis, saka si Odis from Janris Vlog, sila Jordan Saul Unsi. Kumusta po sa inyo lahat dyan? Lahat-lahat, ka-team Janry. Kumusta po kayo sa inyo lahat? Ako po ay nagpapasalamat sa inyo kasi nadagdagan na yung subscriber ko, yung mga viewers ko. Salamat. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye. Salamat po.